Hello guys! For today's video, gagawa kami ng homemade ice cream. Isang Angel All-Purpose Creamer, dalawang Angel Creme Densada, at apat na Bingo na Double Choco. Durug-durugin lang natin ito guys ang ating biscuit gamit ang ating mga kamay. At ngayon guys, ilagay na natin ang creme densada sa ating mixing bowl. Isunod na rin natin ang ating all-purpose cream. At i-mix na rin natin ito guys gamit ang ating hand mixer. Mahigit limang minuto po pala ang aming pag-beat dyan. Beat nyo lang guys hanggang sa dumoble yung size. At ayan nga guys, dumoble na at naging smooth na ang ating mixture. Ang isang pakete ng biskwit ilalagay natin dito sa ating mixture. Optional lang po ito. Okay na po yung ating mixture at ilalagay na natin iyan sa malinis na lalagyan. Ito pala yung gagamitin ko. Ito na at nanasilid na natin ito sa ating malinis na lalagyan. Binudburan ko nga pala yan ng natirang mga dinurog na biscuit. Ito na yung finished product guys. Nakagawa ako ng labing tatlo sa isang mixture. And that's for today's video guys. Thank you for watching. Bye bye!